Hello guys! Welcome ulit kay Graphic Design Daily. So for today's video po, meron tayo ulit panibagong video tutorial. So ang gagawin naman natin for this video tutorial is banner. So character banner yung gagawin natin. So yung mga nagagamit kapag kami mga celebrations, especially kapag kami anniversary, may mga special occasion, may mga i-congrats kayo, yung mga banner na nilalagay, yung para pang piyesta. So ganun yung gagawin natin. So kapag ka na kay Canva Home na kayo, hindi po tayo magko-customize ng template. So for this tutorial, gagawa tayo from scratch. Gagawa tayo ng sarili nating design. Kapag ganun ang gagawin nyo guys, punta kayo dun sa custom o create new design sa home ni Canva. Tapos po, ang size natin is 13 inches by 8.5 inches landscape. Bali, 13 po yung lapad, 8.5 po yung kanyang height. So, yan po yung itatype ninyo sa custom size o sa create, pag nag-create new design kayo. So yes, ang theme natin for today, dahil pang bagets yung gagawin natin for this tutorial is Hello Kitty. So nakapag-save na rin ako o nakapag-upload na rin ako ng mga characters na pwede natin gamitin para sa tutorial na ito. So once again, lagi kong sinasabi, pwede kayo mag-search sa Google o kaya sa Pinterest. So simulan na natin. Yung page, ginawa kong color pink since Hello Kitty nga yung ating theme. Punta tayo sa elements. Nag-try na ako kanina para alam ko na yung mga gagamitin ko sa elements. Ang isa-search nyo is square with curved lines. Tapos lalabas na yung mga ganito. Okay, so lagay niyo yan siya dyan. Ipantay natin siya dun sa color pink na lumalabas. Tapos i-duplicate natin. Ay, hindi, mamaya na tayo mag-duplicate. Then palitan natin to ng kulay. Pastel pink. Search lang kayo ng kulay dyan guys, madami naman kayong makikita. Gusto ko kasi itong pagka-pink na ito. Ito na lang yung palitan natin, yung background. Sa bagay guys, okay lang din pala kahit naka-white yung background nyo kasi gugupitin nyo naman yan. Nakalimutan ko. Ayan, okay na yan. Pasensya na. And then, balik tayo sa edit. Itong effect, shadows, then outline. Ayan. Yung outline color niya is pwede nyo palitan ng medyo darker sa pink. Kasi hindi na siya masyado makikita kapag white. Yan kasi yung pwede nilang sundan o pwedeng sundan ng client ninyo. O kayo mismo kung may printer business kayo, nagugupitin. Then after nyan, mag-add na tayo ng Hello Kitty. Okay, background remover. Tapos si Hello Kitty, liitan natin siya. Kasi isasend natin siya sa back. Para lang siyang nakasilip. Ayan. Ayan. Tapos, maglalagay na tayo ng letter. For example, congratulations.
Tapos lakihan lang natin yung letter C. Kung okay na sa inyo yung ganyang font, wala namang problema. Pero kailangan natin palitan yung kulay niya. Yung color ng C mismo, okay na yan. Ang papalitan ko na lang dyan is yung kanyang outline. Hindi na siya maganda pag sobra na siyang black. O kaya, gawin natin. Ayan. Sa effects tayo bawasan. Okay na to. For example, sample lang naman to. Tapos ang gawin nyo guys, i-drag nyo sila din group. Ayan. Then, copy nyo. Bakit naman ay. I-ungroup muna natin sila. Ayan, ito lang. Kasi nadamay na yung kanina. Ah, meron pala dito. Ito, kailangan natin itong alisin. Wala na, no? Kaya ang haba niya kanina eh. Group natin to. And then duplicate. Sa isang papel pala guys, dalawa yung kaya niyong gawin. Dalawang letters. Tapos nasa sa inyo kung gusto niyong palitan yung character ni Hello Kitty. Kaya medyo madami akong in-upload na mga Hello Kitty character kasi gusto ko siyang palit-palitan. Alisin naman natin to. Hanap naman tayo ng iba. Background remover. Kung hindi kayo naka-pro account guys, sa Google i-search nyo lang yung background remover. Pwede kayong mag-remove doon ng background ng mga photo na gusto ninyong gamitin. Tapos, tsaka nyo i-upload kay Canva para dire-diretso na yung gamit ninyo. Pero kung naka-pro account naman kayo, dito na kayo kay Canva mag-background remover. Ayan. So, itong letter, palitan naman natin siya ng O. Pagka nakagawa na kayo dun sa first page, center natin to. I-duplicate nyo lang. Tapos, pwede naman yung letter na lang yung palitan ninyo. O kaya, pwede rin naman na magpalit na rin kayo ng character ni Hello Kitty. So, for example, anong next sa N? Medyo liitan natin to si N. Para hindi naman niya ma-overcrowd. 266, 264. Maganda siguro kung isa-isa sila ng size.
Tapos, alisin natin to. Nadoble. Ah, ang cute. And then, letter G. Paulit-ulit na lang yan, guys. Ulit naman tayo ng iba. Dalawa pala yung napindot ko. Kaya pala sabi ko parang nadodoble. Send to back. Pwede naman na hindi nyo siya i-send to back. Pwede nyo naman siya i-bring sa front. Tapos nandiyan siya sa gilid ng letter G, nagsasayaw. Ah, ang cute. Diba kaya nandito siya sa gilid. Pero this tutorial, gusto ko lahat ng mga character ni Hello Kitty is nasa taas lang. Bandang left side. Di ba ang ganda kaya? See? Ayan. So, ganyan lang yun guys, kadali. Ganyan lang kadaling gumawa ng banner by letter dito kay Canva. Basta, pwede kayong mag-search ng mga character na gagamitin ninyo para dun sa template na gagawin ninyo sa Google or kaya sa Pinterest. Pero kung ako sa inyo, sa Pinterest kayo kumuha, mas madaming magaganda sa Pinterest compare kay Google. Para lang naman sa akin, ha. Then after nyan, so, duplicate nyo ulit. Ang papalitan nyo na lang is yung letters, pati yung character. Pero kung gusto nyo na dalawang character lang yung gawin ninyo, wala namang problema dun. Pagka ganito guys na parang mga ribbon-ribbon, pwede nyo na yung hindi i-send to back. Diyan na lang yan siya sa front. Liitan nyo na lang, and then, nakaganyan. Oh, see? Hola! Ayan, o diba? Ang ganda. Tapos, ikakat nyo na lang yan. Pwede nyo siyang i-print sa matigas na papel. Hindi ko alam kung anong papel ang tawag doon. Ayan. So, ganyan lang siya kadali, guys. So, meron na tayong banner for parties. Pwede din naman kayo gumawa ng mga pang-anniversary. So, gagawa tayo ulit panibagong video tutorial naman. Iba namang design yung gagawin natin para meron kayong choices. So, yun lang guys. So, meron na tayong congratulation banners para sa inyong mga kids. Lalo ngayon, may mga graduate na daycare next year. Diba? Pwede nyo silang i-surprise na ganyan. Masusurprise talaga yung mga babies ng mga client ninyo. So, yun lang muna for today's video tutorial. Thank you for watching kay Graphic Design Daily. Don't forget to like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Pati na rin po dito sa aming Facebook page. Kung gusto niyo naman guys na magpagawa na lang ng design sa amin, para less hassle na rin po sa inyo at makatipid kayo ng time, wala pong problema. I-message nyo lang po kami dito mismo sa aming Facebook page and then pag-usapan po natin kung ano yung design na gusto ninyo. Madali naman kami kausap. So, yun lang guys. Thank you again for watching kay Graphic Design Daily. Bye! Ingat!